Magandang araw! Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa alamat ng Pilipinas. Noong unang panahon, wala pang tinatawag na bansang Pilipinas. Mayroon lamang na maliliit na pulo. Noong hindi pa rin ito bahagi ng mundo, may nakatira ritong isang higante. Ang kuweba niya ay nasa kalagitnaan ng Dagat Pasipiko. Kasama niyang naninirahan ang kanyang tatlong anak na babae. Sina Minda, Luz, at Bisaya. Isang araw, kinakailangang umalis ang amang higante upang mangaso sa kabilang pulo. Kailangang maiwan ang tatlong magkakapatid. Kaya pinagsabihan niya ang tatlo.
Huwag kayong lalabas ng ating kuweba.
Ang bilin ng ama.
Diyan lamang kayo sa loob dahil may mga panganib sa paligid. Hintayin ninyo ako sa loob ng kuweba.
Opo, Ama! Sagot ng tatlong dalagita. Nang makaalis na ang amang higante, naglinis ng kanilang kuweba ang magkakapatid. Inayos nila itong mabuti upang masiyahan ang kanilang ama. Subalit, hindi nila katulong sa paggawa si Minda. Hindi masunurin ito sa ama. Alam niyo ba kung saan siya nagpunta? Lumabas pala si Minda at namasyal sa may dagat.
Hindi man lamang nagsabi sa mga kapatid. Tuwang-tuwa si Mindang naglalaro ng mga along nanggagaling sa gitna ng dagat. Namasyal siya at hindi niya napansin na malayo na pala siya sa tabi ng dagat. Habang siya ay naglalakad, isang malaking-malaking alon na masasabing dambuhala ang lumamon kay Minda. Nagsisigaw siya habang tinatangay ng mga along nanggagaling sa gitna ng dagat. "Tulungan ninyo ako!" Sigaw ni Minda. Sa tingin ninyo, narinig kaya siya ni Luz at Bisaya? Tignan natin. Narinig nga siya ng mga kapatid niya. Abot ang sigaw sa kuweba. Tumigil ang paggawa ng dalawa. "Si Minda! Humihingi ng tulong!" Sabi ni Luz na nanlalaki ang mga mata sa pagkagulat. "Oo nga! Halika na!" Yaya ni Bisaya. Bakit kaya? Mabilis na tumakbo sila sa may dagat. Tingin dito, tingin doon. Nakita nilang sisinghap-singhap sa tubig ang kapatid. "Hayun! Sa malayo!" Sigaw sabay turo ni Luz. "Hindi marunong lumangoy si Minda ah!" Sabi ni Bisaya. At tumakbo na naman ang dalawa. Umiiyak na si Luz. "Bahala na!" Sagot ni Bisaya. Mabilis nilang nilusong si Minda. At hindi nila alam na malalim pala doon. Inabot nila ang kamay nila sa kapatid.
Nako! Pati sila ay nadala ng dambuhalang alon. Kawag, sipa, taas ng kamay, iyak, sigaw at walang tigil na kawag. Sa kasamaang palad, ang tatlong anak na babae ng higante ay hindi na nakaahon. Nang dumating ang amang higante, nagtataka siya kung bakit walang sumalubong sa kanya. Dati-rati ay nakasigaw sa tuwa ang tatlo niyang anak kung dumating siya. Wala ang tatlo sa kuweba. Ni isa ay wala roon.
Saan kaya nagtungo ang tatlo kong anak?
Tanong niya sa sarili.
Saan kaya? Luz! Bisaya! Minda!
Nako! Alalang-alala ang kanilang tatay. Lumabas ang kanilang tatay at nakapunta siya sa karagatan. Makaraan ng ilang linggo, nagtataka ang higante dahil sa karagatan may tatlong malalaking pulo ang bigla na lang umusbong. At ang mga malalaking pulong ito ay pinangalanan niyang Luzon, Visayas, at Mindanao bilang pag-alala sa tatlo niyang anak na sina Luz, Bisaya, at Minda. At yan ang alamat ng Pilipinas. Marami pang mga kwento tungkol sa pinagmulan ng kapuluan ng Pilipinas. At yan ay isa lamang sa mga alamat na meron tayo. At dyan na nagtatapos ang ating kwento. Maraming salamat sa pakikinig. Paalam!